Umaga pa lamang kapansin-pansin na ang napakaraming mga binibilad na palay mula sa boundary ng Tarlac patungo nga uh, simula sa bayan ng uh, Zaragoza. At ito makikita rin sa mga bahagi ng National Highway sa Cabanatuan City. Resulta ito ng unti-unti na na pag-ani ng mga magsasaka ng kanilang mga tinanim na palay. Isang malaking problema ng mga magsasaka sa umaga, napakaganda ng panahon at masikat ang araw, pero pagdating ng hapon, bumubuhos na ang malakas na ulan. Ito ang naranasan sa nakalipas na linggo na nakaepekto sa pagbibilad ng palay ng ating mga magsasaka. Oras na mabasa ang palay ay nagreresulta ito ng mababang kalidad ng kanilang mga inaning palay bago ibenta. Ayon kay May Mang Pedring na mayroong isa't kalahating sakahin ng uh, palay, ngayon ay kanya ng inani. Napilitan daw siya na magbilad sa National Highway sa bahagi nga ng naturang uh, bayan. At ito ay uh, para lang maihabol niya ang magandang presyo ngayon ng palay. Ang kanyang nasa one point five hektaryang palayan, umani siya ng nasa one hundred eighty kabans na palay. Naglalaro na ngayon ng nineteen hanggang twenty-five pesos ang presyuhan ng tuyong palay depende sa uri ng binhi na ginagamit nito at gayon din ang moisture content. Nagtitiyaga silang magbilad para lamang samantalahin at maibenta nila sa magandang presyo sa ngayon. Ganito rin ang sitwasyon sa Isabela. Inaasahang hanggang sa katapusan pa ng Oktubre ang harvest season at nga ngayong taong nga o itong quarter ng taon. Ayon sa Malacanang at gayon din sa Department of Agriculture ay magre-resulta ito ng unti-unti ng pagbaba ng presyo ng bigas oras na sabay-sabay ng umani ang mga magsasaka. Matatanda ang nagpatupad ng price ceiling sa presyo ng bigas ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa presyong forty-one pesos para sa regular milled rice habang forty-five pesos naman sa well milled rice na nagresulta rin sa pagbibigay ng subsidiya sa mga rice retailers ng fifteen thousand pesos matapos umalma ang mga ito at umano'y pagkalugi sa sektor ng mga retailer ng bigas sa ating bansa. Maging ang mga sari-sari store ngayon ay nagsimula na rin ang rollout sa pamamahagi ng financial subsidy. Ayon kay Danilo Bolos, isang farmer leader ng mga Irrigators Farmers Association, ay nagpaabot ng pasasalamat sa Pangulo matapos nitong ipag-utos ang pagbili ng palay na may karagdagan ngayon na apat ni piso kada kilo sa tuyong palay mula sa dating seventeen to nineteen pesos para naman sa dry habang fourteen to seventeen para naman sa wet. Ayon kay Bolos, dahil sa pronouncement na ito ng Pangulo, mas tataas ang ng piso hanggang dalawang piso ngayon ang bili ng mga pribadong palay traders at umaasa silang magtutuloy-tuloy ang ganitong presyuhan ng uh, Palay. Dati-rati raw kasi ay biktima silang magsasaka sa dikta ng mga pribadong negosyante o traders. Ang Nueva Ecija at Isabela ang nanguna sa pagbuo ng Provincial Food Council sa pamumuno ni Nueva Ecija Governor Aurelio Umali at Governor Rodito Albano ng Isabela. Tumugon para matulungan na mabigyan ng subsidy ang mga magsasaka at bilhin ng mas mataas na presyo ang kanilang mga inaaning palay, makapagbenta rin ng murang bigas para sa mahihirap na pamilya. Sa ngayon, pangunahing problema ng mga magsasaka ay ang solar at mechanical drying facilities para naman maibenta at makapagpatuyo ng palay mula sa kanilang aanihin ngayong taon. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Apatnapu't siyam na show cause order ang naipadala na sa mga kandidatong tatakbo ngayong paparating na barangay at sangguniang kabataan election sa Bicol. Ayon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa, ito ay uh, ibinaba na ng Comelec Manila sa opisina nito sa lalawigan na siyang magpapadala sa mga kandidatong may election offenses. Binibigyan lamang ng tatlong araw ang kandidato na sumagot sa reklamo umpisa sa araw na matanggap nito ang show cause order at direktang ipapadala sa Comelec Manila. Sakalimang hindi makapagpaliwanag sa reklamo ay maaaring sampanan ng kasong diskwalifikasyon ng nasabing ahensya. Dagdag pa ng opisyal, mataas na bilang ng reklamo ay mula sa lalawigan ng Catanduanes at Albay, sa Riyong Bicol kung saan halos maagang pangangampanya gaya na halimbawa ng pagpo-post sa social media na ibot ang tumatakbong kandidato. Samantala sa buong bansa, nasa two thousand five hundred fifty-eight na ang kabuang bilang ng show cause order na natanggap ng mga kandidato at nasa three hundred four pa lamang ang nakakasagot sa nasabing reklamo. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, sugatan ng isang batang lalaki matapos pinagbabaril sa Sitio Magikhik, Barangay Amuntay, Bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. Ang biktima ay isang sampung taong gulang na batang lalaki at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Major Randy Babor, hepe ng Binalbagan P N P Station, na habang nakaupo sa pintuan ng kanilang bahay ang biktima ng tinamaan ng bala. Dagdag pa ni Babor, nakita din mismo ni Bienvenido George, ama ng biktima, na tinamaan sa liig at iba pang bahagi ng katawan ang biktima. Kaagad namang dinala una sa Ignacio Lacson Arroyo Senior District Hospital sa bayan ng Isabela, Negros Occidental, bago dinala sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital sa lungsod ng Bacolod ang biktima. Ngayong umaga, pumunta sa lugar ang kapulisan ng nasabing bayan upang magsasagawa ng investigasyon sa pamamaril.
Mula sa Aksyon no Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nasa likod na ngayon ng rehas na bakal ang pitong nahuling drug suspect sa binuwag na drug den ng Balanga City P N P Drug Enforcement Unit sa Barangay Kataning, Lungsod ng Balanga. Ang mga naaresto ng operatiba ng mga tauhan ni Balanga City P N P Chief Police Lieutenant Colonel Sonia Alvarez na pinamumunuan ni Police Staff Sergeant Ian Lagi Binluan ay kinilala ang mga ito na sina Jimmy De La Cruz, Daryl Manalo, Arvin Caton, Melvin Mendoza, Alan Reyes, Melchor Ginto Junior at isang Marites Gabriel na pawang mga residente sa nabanggit na lugar. Sa ulat, nakatanggap ng interreport ang Balanga City Drug Enforcement Unit na ginagawang drug den ang nabanggit na lugar. Kaya agad ikinasa ang buy-bust at nang magpositibong makabili sa target na suspect, agad nilang pinasok ang nasabing bahay at nadatnan nila ang mga suspect na naroon sa loob ng bahay. Nakumpiska sa kanilang pag-iingat ang anim na pung gramo ng shabu na nagkakahalaga ang kabuuan nito sa apat na ran at walong libong piso at mga drug paraphernalia. Dinala mga ito sa Balanga City P N P at hinihanda na ang kasong isa sa pampaglabag sa R A nine one six five Comprehensive Dangerous Drug Act. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao. Ang Bangsamoro Region ay kasalukuyan ng lupa ng kapayapaan, kaunlaran at hustisya kung saan mapayapang namumuhay ang Muslim, Kristiyano at indigenous people. Ito ang naging pahayag ni B A R M Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim sa kanyang pananalita sa ninth World Peace Summit na ginanap sa Incheon, South Korea. Kabilang sa inimbitahan ni H W P L o Heavenly Culture World Peace and Restoration of Light Chairman Man Lee ang Bangsamoro Chief Minister and Party. Makaraang makita nito mismo ang tinatamasang pangkalahatang kapayapaan sa Bangsamoro Region nang tumungo ito sa Camp Darapanan at doon ay kapwa sila lumagda ni Chief Minister Ebrahim sa Declaration of Peace and Cessation of War at naging simula nito ang pagdeklara sa Enero twenty-four bilang Bangsamoro H W P L Peace Day. Hinahangaan ni Chairman Lee ang liderato ng M I L F na pumanig sa kapayapaan na ngayon tinaguri ang Government of the Day ng B A R M. Kabilang sa entourage ng B A R M, sina former Governor and former Congressman Ismael Toto Mangudadatu, Vice Mayor Elizabeth Tayuan, Chairman Jack Abbas ng S G A B A R M at iba pa. Magugunitang unang umapak sa Mindanao, si H W P L Chairman Man Lee noong panahon na gobernador pa ng Undivided Maguindanao, si Ismael Toto Mangudadatu, dahil sa nakita nitong pumayapa ang Maguindanao noon matapos ang madugong Maguindanao Massacre. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.